Hi pa. Maayong hapon.
Hapon, Pedro.
Maayong hapon pa.
Niyang batang di, muning, diya si Desiree.
Oo pa. Pa, day kulapo dani.
Napay ijang bana.
<laughs> Oh, kailan man siya anak pa, ma. Ay, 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 patong.
Nakailan ni sila?
Oo. Kailan na siya nag abot sila kay nag-inom lagi na sila kulapo.
Nag-abot sila de?
Um, Maginom day.
Oo ba? Pa, happy pista ko na pada.
Ah, pista maron.
Smile siya.
Eh, padaan kuan, lotlot.
Di ay gipadaan ni Bibi, diya Bibi. Di ako'y kuan tando aw.
Hmm. Tanduay.
Ano nga dani?
Bahalina.
Bali na.
Bahalina.
Pwede
Para makandila di.
Ay, harag kandila. Ano ba?
Ado itugyan sa panulay.
<laughs>
<laughs> Hinunualuwas na kami sa kadautan.
Tanaw na kalimtan.
<laughs> Amen.
<laughs>
<laughs> Grabe nis mama.
Kauban. Kumpay.
Pa, mayong hapon pa di ah
Dala tes.
Nakaila diri mong bana ni Papa.
Oo, nagkailang naka naka
Ani man na.
nag-inom gani sila ko no.
naginom na na sila oy.
Ana ni Papa mapahiyo mo ni sa madyo kay na si na si Dani mag-inom sa mi.
Ah, nag nas kuan. Danilo.
<laughs>
Manay kulapo.
Hmm, nginom sa mi.
<laughs> Bahalina may
<laughs> Bali na may gida.
Ah, eh.
Bahalina.
Kulapo man na
Mura magyapon
Nginom man na siya bahalina.
siya. Kulapo man na siya.
Pantay pa kay makapuwag bre pra ba ng bahalina pa.
Kulapo. Inom na siya.
Mawa. <laughs>
Ag sigarilyo raw mada.
Ay, masige na balis papa.
Pa.
Uy!
Mas kada.
Bantay mong bre pa kay mulubad ra ba ning bahalina.
Udto na kanang sa kakaha sa
<laughs>
Sa kahay sa kadlaw.
sa kaadlaw.
Oh, grabe.
Kuwang pa na sa kakaha.
Gam, gamay pa eh.
Na, pagkaandare.
Mani sementeryo dere.
Panghunaw pa.
Panghunaw pa kay
Ayaw ingna nga nakalimot mi nimo. Hatagi mig maadong lawas.
tugyan mo kami sa
Yan.
Gipangga ka namo.
Nikatawa bitaw ko nas papa.
Na isudan, na iinom.
Padong nimo nga si Sinta tos nagidaman sa tiba sa kay sakyanan.
ah.
Na, muros.
Gidaman oh, to di ba?
Ah, isa. Isa nagmis nagkatawa man si Pedro. Sugsog pang kastor.
Binti pa, binti.
Ah, pa. Anan ko no ka ma. Kita ko no mo dito.
Para makandila day.
Diara gi dagkutan na.
Ah, di kita na.
Ah.
Kusog paghangin diri no.
Mo nang sagkuan ipa.
Bubi.
Pada pasalipod.
Ah, dari dari ano ni sila.
Uy, ba, pagbalik sa.
Ana na. Hmm. Arate.
Kanang baso dai di pwede diya sa baso.
Ara ana.
Kanang baso dai ba nga kuan kana ipatong.
Ana. Patong samot sila hangin.
Okay. Ah, sa kay taas man no.
Hmm, abalikdan ra. Nga nas papa na yung pahiyo mo ni mo ma.
Hmm.
Nga na. Wa si Jan.